reaction sa kanilang Facebook. Ah, kaya sila nag-close ng na Oh, kasi... Ano yung, si ano, yung ano comment mo? Sila, eh. ah, nababas kasi sila eh. So, ang ginawa nila, ikinoclose na lang nila yung comment section para wala na silang natatanggap at nare-receive na mga comment kasi alam nila na puro negative, hindi positive eh. Alam nila yan na negative comment at saka negative issue yung ibabato sa kanila. Kaya ikinoclose nila yung comment section. Eh, vlogger, di naman si BBBM, di ba? Dapat siya ipatawag sa quadcom na kasama sa vlogger. Isa din naman siyang vlogger, di ba? Patingin mo tama yung pagpaklose mo. Ay, hindi tama yun. Kasi nga kaya nga tayo may freedom of speech eh. Nakalayaan natin magpahayag ng saloobin. So, pag hindi, pag sa ginawa nilang yon na ikinoclose nila yung comment section at hindi tayo binibigyan ng opportunity na magpahayag, ibig sabihin no, kinikiti lang ating kalayaan. So, wala na ang freedom of speech sa panahon ng administrasyon na ito ngayon. Uh, yung ki-actor ni Claire na sinasabi niyo na spokesperson ni BBBF, mali yung ginagawa niya. Alam niyo kung bakit sinasabi kong mali? Kasi siya ay spokesperson, di ba? So, kung ano yung sinasabi niya at nagkamali siya, statement na rin yun ng Pangulo baga, ano yung batas na rin, memorandum na rin, kung anong bin binababa niya. So parang ang nangyayari, kung ano yung sinasabi ni Tony Claire, na, ah, na lagi nila siya bumabanat kung sa mga Duterte, ay eh, parang siya na din ang bumabanat doon, si PBBM, at ibinabagsak e lalo niya ang sarili niya. Ano yan eh, kasi lahat ng nakapaligid sa kanya, lahat ng mga uh, empleyado at nakapaligid kay BBM yan, huwag sa nagsalita yan statement na yan. As At, tagapagsalita. yes, tagapagsalita. At yan ay i batas na din yan. So, pag ikaw ay nagkamali, pagkakamali din ang Pangulo yun. Eh, so, anong ginagawa niya? Taklesa siya, vlogger siya. Parang ginagawa niya, parang vlogger. Hindi ganun. Magpaka-professional dapat siya. Hindi ganun na. Kala niya, sa ginagawa niya, tira na tira siya doon sa mga dotete, nakakaganda sa sa administrasyon. Hindi. Kasi lalong nagagalit ang sambay ng Pilipino kasi wala na sa hulog ang pinagsasabing niya manang mana talaga sa puon di ba? Ko ano yung ko ano yung kung ano yung puon niya, yung din ng mga sanga niya. Utos eh. At saka alam niyo ba, iisa ang iisa ang laman ng utak at may kumpas, iisa ang salitaan nila. Tingnan niyo, walang ginawa sila, di ba? Kundi uh, tuwing meron silang ano uh, mga event sasabihin nila uh, China China walang inibayan walang pinigibayan Don Sal, bumapasok sa mga live, walang ginagawa din yung mga trolls na yan kundi China-China. So ibig sabihin, iisa lang nag sa kanila, iisa ang compass na eto ang gagawin natin, ganito lagi yung atake natin. Na kahit hindi totoo, Ay, alam namin yan kasi kahit pa nagla-live kami, alam namin yung kalakaran sa live. Eh. Eh, tingnan mo naman si BBM, di ba? Walang ginawa, China, China. Sabi ko, ay, isa ang kumpas talaga. Kung ano yung sinasabi ng mga loyalistang MP MPA na sa live, yun din ang sinasabi ng puon nila. Kaya the same feather flock together. Yan lang yun. Sa so, tingin mo kaya, ano kaya ang dahilan bakit eh, si Anthony Clark yung kinuha ni BBM? Ah! Kaya siguro ano siyang kinuha niya. Alam na natin yan, di ba? Is the price is right. Totoo naman yan. At hindi pwedeng ipagkasinungalingan yung ganyan na na bakit ka papayag sa ganun? Na dati naman binabati ko sa yan dati. Ni Anton Nicler, binabati ko siya si BBM dati. Ngayon, ang nangyari, ganito yan, nakuha ng administrasyon ang kiliti nito ng atom nuclear na to. Alam, kaya natin yan, tingnan natin. O, ba diba, nakuha nga niyang ganon. oh kaya tingnan mo, yung salitaan niya, salitaan na pa, ah, lager. O, ba diba? Hindi, attorney. Ang dami pang humahanga doon. Sino nga hanga doon? Kahit ako di ako hanga doon, no? Kasi kung anong statement niya, nagkamali siya, pagkakamali din ang puon niya yan. Ano yan? Batas yan at saka ano yan? Uh, memorandum yan ng isang Pangulo. Once na ikay nagkamali, sa iyong sinasabi, pagkakamali din ng Pangulo yan. Ganun lang yun. Kaya ikaw, Attorney Claire, mag-ayos-ayos ka na sasabihin mo. Walang natutuwa sa ginagawa mo. Uh, natutuwa lang sa iyo, mga nakapaligid sa iyo, na akala nyo tama kayo dahil kayo nabubusala ng pera. Yun yun. Pera. Pero sabi ni Sen. Presidente pero daw, baka kasi nabibigyan. Kasi first. Virgin. Ay, ako mo. Ay, ako mo Ano ba? Dalaga ba si ano? Si attorney Nair? Ah, yun. Kasi kung dalaga siya, talaga mabibigla doon. Mabibigyan talaga yun. Pero kung hindi pa siya, da, kung hindi na siya dalaga, ayun talaga. May mga hidden agenda. Ano Alam -na. na natin. Ha? Dala na. Ah, dala na. Oh, if the price is right, yun. Know. Okay. Ano mo sabi mo doon sa tumaraan sa ano, sa mga busway natin, doon sa ayan sa. Oh, yung sinabi na ah. uh, may closed door meeting daw. Oo, oh, oh, ayun dumaan. Oh. di ba hindi naman nila inamin ngayon. Hindi pa naman inaamin sila hanggang ngayon na kung sino yun eh. Basta ang sabi, nasa gobyerno. So, hindi dapat na lang ginagawa yun. Alam niyo kung bakit? Kasi ikaw yung lingkod ng bayan. Paano ka susundin ng mga sembe ng Pilipino kung ikaw mismo ay lumalabag sa batas? Kaya nga ikaw yung lingkod ng bayan, ikaw magiging isang ihemplo. Pero ang ginawa nyo, dumaan kayo sa Baslin. At ang katwiran nyo, may mga meeting, closed door meeting, at saka uh, government official. Pero hindi sinasabi. Pero dapat sabihin nyo yan. Eh wala eh. Talagang ano eh, uh, doon yung makikita talaga na ang ang gobyerno natin ay wala talagang ano uh, walang, uh, uh, walang pangil. Kasi ultimong mga nasasakupan niya at saka yung mga kanyang mga empleyado mismo yung lumalabag. So okay lang sa pangulo yun. So hindi maganda yun. So, ano pang hinihintayin natin? Ngayong May 2025, isa lang ang atin. Kailangan tayo, Pilipinas, Duterte pa rin, di ba? So anong reaksyon ang... Philippine, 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 sa anong reaction mo doon na hindi yung Pilipinas, yung mga sabi Ah, hindi pwede. Kasi kaya nga lingkod kayo ng bayan eh. So maging tapat kayo. Hindi hindi niyo pwedeng hindi ililibil kung sino yung mga opisyalis na nasa government na dumaan doon sa busway na yun, Hindi pwede. Kasi paano kayo pagtitiwala ng sambay ng Pilipino kung doon pa lang hindi kayo magtatapat, di ba? Tsaka lingkod kayo ng bayan, isa lang 'yan. Maglingkod kayo dahil ang pinapasahod sa inyo tax ng sambayan ng Pilipino. Kahit kayo mga loyalist ng MP na estupido, kayo nagbabayad din doon. Pero anong ginagawa nyo? binabayaan nyo kinukunsing nyo kasi isa rin kayo eh isa rin kayo at saka tanda nyo mga ka kaibigan ko ha ang naglalaban sa May Election 2024 ay 25 para sa senatorial ball ay tatlong paksyon baka akala nyo dalawa lang yan hindi tatlo yan ang isang paksyon ay yung makakaliwang grupo na nagsama-sama ang pink lawan uh, at saka yung yellow at saka Uh, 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 makakaliwang grupo. Yan, tatlong yan sila. Kaya akala nyo, uh, tatahitahimik lang. Hindi. Kaya wag kayong kapangke. Baka yung mga yan, marami na mga agenda yan na hindi natin alam. Marami na sila na-agitate ng mga Pilipino na pwedeng makuha nila at makaboto sa kanila. Tatlong paksyon yan. Kaya huwag nyong kakalimutan yan. Akala nyo dalawa lang hindi. Yung makakaliwang grupo, tandaan yun, wag na wag nyo iboboto talaga kasi kawawa. Hindi nyo napansin, ang nagko-question ngayon at nagiging isang ano nagtatano uh, nagtatanong sa Congress eh yung mga kaliwang grupo binigyan ng opportunity eh anong tawag doon na hindi nila alam sinasakmal din sila ginagamit lang din sila ng makakaliwang grupo Iyan ang totoo at tingnan niyo di ba nag nagrarally sila magkakasama sila di ba rally uh, at, atin BBM at saka mga grupo, yellow o pink lawan magkakasama. Pero tingnan nyo ngayon, hindi naman sila magkakasama sa kampin Magkaiba sila ng paksyon. Dalawang Tal paksyon yan, PBBM at saka makakaliwang grupo yan. Ngayon, ginagamit lang si PBBM na makakaliwang grupo para makapasok dito. E, ano pa nga ang ginawa nila? Nakapasok na nga eh. Pinabayaan na nga eh. O ba? Diba? Anong tawag doon? Kaya tayong mga kababayan ko, huwag kayong isang araw ay eh, magigising na lang kayo ang namumuno sa atin ay ang mga kakaliwang grupo. Yan, huwag kayong magsisisi. Kaya ako, paalala lang yan ha. Na wag talaga niyong iboboto ang mga kakaliwang grupo. Alam niyo naman yan, kahit din niyo sabihin yan, kahit din natin isa-isahin yan, basta tayo straight tayo sa Team Duterte. Yeah. Okay.